Ako pong muli, Elmar Toledo, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo mismo. Fight the Big C. At syempre, bago kayo magsimulang manood at makinig, gawa muna kayong kape. Kape tayo. Yung magiging topic natin for today, sino ka? Ayan. And then of course, yung mapapanood at mapapakinggan nyo rito, hindi naman tayo mga professional. Lahat ng mga babanggitin namin or babanggitin ko ay base lamang sa mga naranasan, mga natutunan. Ayan. Kumbaga, walang tama, walang mali. Opinion mo, opinion ko, respetuhin natin. Ayan. Tapos yung pangalawa, mabigat pala rin yung pangalawa, tol. Yung kung halimbawa meron kang gustong balikan na pangyayari, yung mismo pagkakataon at yeah.
Oo. May babalikan ka. Mabigat yun, tol. Hindi,
Ngayon ako napaisip, tol, parang alin doon ang gusto ko.
di ba?
Tapos doon sa pangatlo, yun nga, sino yung kung meron kang pagkakataon na isang araw makakasama yung tao na wala na dito. Kumbaga sumakabilang buhay na, sino yon at bakit?
Mm.
Sino ka? Paano mo i-describe yung sarili mo sa isang salita?
Actually, pare, nung inisip ko yung magiging sagot doon, ang daming adjective na pwede kong sabihin para sa sarili ko eh. Pero ano yung pinaka? Hindi ko naman pwedeng sabihin mabait kasi gumagawa rin ako ng katarantaduhan. Siguro ako masasabi ko ngayon, pare, happy. Yun lang.
Siguro ano, one word, proud. Maraming aspect like sa life ko ngayon. I'm so blessed ngayon na like simula nag-start ako mag-work from home, I feel blessed and proud ako sa mga achievements ko.
Mm-hmm.
Proud ako to be part of LGBT.
Oo.
Marami din ako mga battles na, alam mo yun, na-win ko on my own.
Di ba? Oo.
Para sa akin, panalo ko.
Mm.
Yung ganon.
Yeah.
So,
Mm.
It makes sense.
nakaka-proud din
Kasi
Magal.
somehow.
hindi sa malungkot ako ah. I mean, accepted ko kung ano yung nangyari sa akin. And I am happy. And I am happy where I am right now. Ha? Liliwanagin ko, wala akong regrets. Pero because of that question na napag-usapan namin ni Tunay na Tao, if there is a chance that you could go back in time, a part in your life, ha, na gusto mong baguhin, hindi ako magpapaka-ipokrito. Ang sasagot ko, sana hindi kami nag-anak ng maaga.
Hindi ko pinagsisisihan na nagkaanak ako ng maaga. At a teenage year, may anak na kami. Hindi ko pinagsisisihan yun and I'm proud of it. Pero, given the chance, hindi, kung pwede ko lang baguhin, sana pinagplanuhan namin ng mabuti. Ganun pa rin naman ang mangyayari. Mag-aanak pa rin naman kami. Pero sana nga lang, napag-ipunan, napaghandaan, di ba? But, yun yung point ko. Gagawin ko sana, tatapusin ko yung pag-aaral ko para nakapag-concentrate ako, di ba? And then, saka kami nagtayo ng pamilya.
Ako naisip ko, kasi pumasok talaga sa isip ko kagad, is yung wala ako sa tabi ng tatay ko bago siya mawala. Tapos wala rin ako sa tabi ng ate ko bago siya mawala.
Ito,
So parang, pero teka, ba't ko babalikan yun? Eh, ang lulungkot na pangyayari nun.
okay. So, ano naisip mo?
Naisip ko ngayon, lahat ng mga inabutan ko, simula sa lolo't lola, lahat ng inabutan ko kung ano yung itsura nila bago sila mawala, yung masaya.
Mm,
Mag-Christmas party kami, magkakasama, isang buong araw, lahat buhay sila.
mm.
Yun yung naisip ko. Hindi ako nakaisip ng kahit anong regret, which is totoo naman kasi.
Pwede.
Which is totoo naman kasi na kung ano yung nangyari sa atin in the past, that's it.
Pwede, di ba?
Pero yung magkakasama-sama ulit kayo na masaya, hindi na pwede mangyari ulit yon.
Mm.
So I want to experience that moment.
Oo.
Di ba?
Siguro dahil naman wala naman akong like memorable na happy moments with my family. Since broken na yung family ko, 9 years old pa lang ako eh. So, yung babalikan ko siguro nung the day na pinanganak yung brother ko talaga, yung moment na yon na finally ate ako for after 6 years, yung happiness ko nun. Yung finally may kapatid na ako. Kasi hiningi ko yun eh. I prayed for a kapatid sa mama ko. Eh, hiningi ko talaga. Yung pinagdasal ko talaga siya. And binigay naman.
Mhm.
Siguro kung isang salita yon, salita na yun is mapagmahal. Yan. Pipiliin ko yung mapagmahal. Loving. Oo, loving person. Kasi ako yun eh. Ako yun.
Loving person. Ikaw yun.
That's me, that's me. That's me.
Oh, then why?
Mapagmahal, pinipili ko yung word na mapagmahal kasi Ito yung nakamulatan ko. Ikaw, kung ikaw ay mapagmahal, ibig sabihin ikaw ay understanding, ikaw ay totoong tao, ikaw yung tao na palagi nandyan para humingi ng tawad kapag nagkamali ka, mapagmahal sa lahat, sa kapwa, sa sarili, sa kung ano yung meron, sa kung ano yung mga nakamulatan, pinamana. Yun yung salita. So kami, yun yung dala-dala.
Ang sarap naman, mapagmahal.
Yes, mapagmahal. Ang babalikan ko, this is a little bit sad and sentimental. But ito yung panahon kung saan ako nag-decide ng isang malaking desisyon na hindi tumuloy na Amerika with my husband. And I decided to, I mean, I cried to the Lord, the God to give me a baby. Dalawa kasi yung episode na yan. I would want to go back that week kung saan that's the last week of my husband dito sa earth, sa mundo, nakasama ko siya.
Wow.
Probably, sabi ko nga, if I could at least exchange a year or two of my life or one day to spend time with him, babalikan ko yun. Yung year na yon, yung day na yon, yung month na yon, binago namin yung direction ng buhay namin. Kaya ko lang ito nasasabi kasi ang dami kong maybe. Pero wala akong regrets. I'm always grateful to the Lord. Baka lang, baka buhay pa siya.
Ayan, Maria Seduction, sino ka sa isang salita?
Strong din ako eh. Mm.
Yung pangalawang tanong ngayon, bakit?
Siguro sa lahat ng napagdaanan ko, narating ko tong age ko na eto, kung nasaan ako ngayon, parang ganon. Feeling ko strong ako and syempre lumaki ako, wala akong father. So ako parang kasama ko yung sister ko, mommy ko. So, ako lahat, parang ganon. Wala akong,
Alam mo, Bordado, sa totoo may inaantay ako maging sagot eh. Tulad nung naging sagot ni Queen Coral kanina. Yung hindi, kumbaga, hindi ko na masabing negative, hindi ko na masabing negatibo, but yung tipo na, ako hindi nyo pa tinatanong kung ano sagot ko, di ba?
Ano? Shout out, Ash.
Pero mamaya na ako ang host dito eh.
Eh, alam mo naman pare, <laughs> ikaw ang host dito eh. Babanatan mo na naman yun eh. So, anong part ng pagkabata mo at bakit?
Siguro nung 8 years old ako. Kasi yun yung araw na naghiwalay yung mommy at daddy ko.
Na sana natanong ko kung bakit.
Oh.
Wala akong kaalam.
Mm.
Pero may isip na ako, pero hindi ko maitanong kasi bata ako eh. Siguro nung time na yun, na sana nagtanong ako. Kasi nakita ko na lang paalis yung daddy ko. Tapos parang ako, parang feeling ko mamamasyal lang siya. Parang ganun. Na sana nung time na yun, siguro kung yung pag-iisip ko that time, katulad ng pag-iisip ko ngayon, edi sana kasama ko siya.
Kung ano meron ka ngayon.
<laughs> Yung tita ko na namatay siya ng biglaan. Kasi siya yung naging yaya namin ng kapatid ko eh. Habang wala yung mami ko. So, namatay kasi siya ng December 31. So, magno-New Year yun. Hindi na namin siya nakasama. Na sana nakasama namin siya talaga. Ako at saka ng kapatid ko. Yun yung pinakamasakit.
Hi, Jen.
So, yan lang.
Sino ka in one word? Labosa and I am Ken.
Untamed.
Ano daw? Teka, kunin ko yung dictionary ko. <laughs>
Untamed.
Untamed.
Kasi ako yung tao na ano eh, I can never be influenced or controlled by anyone.
Yes.
Pag nag-decide ako para sa buhay, ako lang. Sarili ko lang pinapakinggan ko. Kinig ako sa iba, oo, pero hindi kita susundin.
Yep.
Yeah. Totoo. I am Ken, welcome sa'yo.
I would say happy kasi nandito ako sa live mo.
<laughs> Ang plastic. Sino si Jenny Top?
Good morning. Siguro ano, hopeful. Alam mo yung in a world full of hopelessness, parang ganon. Ang daming nangyari sa buhay mo. All you can, alam mo yun, pray for and wish for siguro is be hopeful that everything will turn out, alam mo yun, somehow better.
Labosa, you have any person in mind?
Yeah, girlfriend ko. Best friend ko siya.
Best friend, best friend.
Oo. Very, ano, yung pagkamatay niya kasi.
And why?
Binaril siya.
Tragic.
Yes.
Oh, sorry to hear.
Yes.
Pare, ano yun, pare? No words can describe that, tol.
I know, I know.
Yung ganyan. Ano?
Yeah, naluluha ako.
Yeah. Pass na muna.
I know.
Hindi ka na, <laughs> hindi
Yeah.
Pass tayo dyan.
namin gusto, yeah, hindi namin gusto magpalungkot.
Yeah.
Yeah.
Ayoko din,
Ikaw?
Sorry, sorry.
I don't wanna elaborate.
Sorry, sorry. But yeah, you did
Okay na yun, okay na yun.
It's okay, it's okay.
answer, you did answer.
Sinagot ko lang yung tanong na there's someone I miss.
Thank you. Thank you.
Ikaw, Ken, do you have anybody in mind? Somebody not in this world anymore?
You wanna spend one day with him or her? Who and why? Kaya ba this year? Pag di ka nakamute?
Ay, teka, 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 teka.
Nakamute ka.
Huwag niyong pagalitan. Ayan.
Mute ako. No, actually, it's my dad. My dad.
Oh, your dad.
Unfinished business. Yung sinimulan namin, hindi namin natapos eh. Yun. At the same time, syempre, siya yung ano ko eh, mentor, my coach, my everything, I would say.
Jenny Top.
Stereotype.
Ikaw.
Jenny Top.
Siyempre yung husband ko, Boss D. Ayun, siyempre, 'di ba? Ako babalik ako siguro kung if I can spend a day with my husband, gusto ko siyang gawin ng Christmas. Kasi it's been 2 Christmases na alam mo yung parang we don't feel like celebrating, it's different. Yung happiness that you feel pag kompleto yung family mo. So I wanna be able to spend, especially yung December 24th, alam mo yung Noche Buena, na kompleto yung family ninyo, tas papatak yung 12 midnight and you'll greet everyone a Merry Christmas. Yun.
Yun, totoo naman. At iyon din ang unang pumasok sa isip ko.
Yes.
Yung mahal ko sa buhay. Kaso nga, mas gugustuhin ko na nakasama ko sila doon sa babalikan ko. Doon sa pangalawang tanong.
Oh, incorporated na. Oo, babalikan.
'Di ba? Mas gugustuhin ko na na when I was like 9, 10 years old, nagpang-abot kami, nandun ate ko, nandun tatay ko, nandun lolo, lola ko, saka mga tito at tita ko.
Oo.
Mas papasayahin ko, yayakapin ko sila kasi hindi ako palayakap na tao. So, iyon yung babalikan ko.
Balikan ko tol. College pa rin talaga, Brad eh. Hindi ko alam kung bakit eh. Ko ah, kita mo, nasa maayos ka na eskwela, nanghihingi ka lang ng pera. Tapos ang dami mong luxury sa buhay. May girlfriend ka na maganda. Tapos, yun nga, wala kang kahirap-hirap, pare. Mag-aaral ka lang. Tapos manghihingi ka ng pera sa magulang mo. Parang ang sarap ng buhay, di ba? Oh, yung sino, yung tita ko, yung panganay na kapatid ng tatay ko. Siya yung babalikan ko. Kahit isang araw lang. Tapos pupunta kami ng ano, pupunta kami ng SM. Tapos, bibilhin ko lahat ng gusto niyang damit. Tapos, kakain kami sa food court. Pakakainin ko siya ng lahat ng gusto niyang kainin. Kasi nung nawala siya, hindi niya nagawa yun. Yun. Yun yung babalikan ko. Tita ko.
Galing naman, may kwento ka pa talaga, tol, ah.
Ah.
No, no. I mean, talagang ini-imagine mo at talagang kung halimbawa mabibigyan ka nga ng pagkakataon, talagang meron ka na nakaplano para sa kanya.
Kasi, oh, gagrab ko talaga yun, Brad. Oh, sabihin nila sa akin yung, oy, Bordado, ano, bawas ka ng isang taon sa buhay mo. Bigyan ka namin isang araw. Pare, payag ako.
Kahit naman siguro ako.
Pare, payag ako. Oo.
Kahit naman siguro ako kung isang taon. Wag lang isang dekada.
Oo.
Ah. Eto ngayon.
<laughs> Wala sa dekada sa oras.
So tatlo yung naging tanong natin. Yung pangalawa, nasagot ko na kung saan ako babalik. Sagutin ko muna yung pangatlo. Alam ko sa iba, baka walang kwenta yung magiging sagot ko. Kasi nga, tulad ng sinasabi ko kanina, kung sino yung tao na namayapa na or wala na sa mundo na gusto kong makausap sa isang araw, si Gat Jose Rizal. Hindi nyo nakitang parating yon, ano?
Hindi. Bakit?
Kasi we all know, he's the national hero.
Kasi hindi kasi pare kami, pwede mo sabihin selfish. Lahat kami pare, lahat kami. Ang inisip namin, sarili namin. Kami ang nag-isip, di ba?
Tol, eto ah, eto.
Nanay,
Wala ka talaga kwentang co-host. <laughs> Kasi, ang magiging sagot ko do sa unang tanong kung sino ako, pinag-iisipan ko maigi yan. Am I sinful or am I selfish? So kung sinful ang iisipin ko, lahat naman tayo nagkasala. Saka napakabigat pakinggan, di ba? Siyempre, ikaw mismo sa sarili mo, ayaw mo naman i-down. Nagkukwentuhan na lang tayo, sisiraan ko pa yung sarili ko. So mas pipiliin ko yung selfish. So balik muna tayo kay Jose Rizal. Bakit siya naging national hero? Ano yung mga ginawa niya para marating niya kung sino siya? Pero siyempre ayoko magpabaril. Di ba? Pangatlo, tulad nga nung sabi ni Lloyd, mas matututo ka, paulit-ulit kong sinasabi sa buong live na to, na mas matuto ka dun sa mga tao mas magagaling sa'yo. And siya yung nakikita kong tao at hinangaan ko na tao na hindi ko nakita at inabutan. So it's a pleasure to me. Biruin mo makakausap mo isang Jose Rizal sa loob ng isang araw. Ibato mo na lahat ng tanong na ibabato mo. Di ba? Imagine niyo yun. Nasa Luneta kayo, pero wala yung mga sundalo. Punta tayo sa unang tanong. Doon sa title ng ating live ngayong araw na to. Sino ka? In one word.
In one word.
Selfish. Selfish akong tao. Bakit? Kasi gusto ko minamahal nyo ako. Gusto ko pinapanood nyo ako. Gusto ko lahat ginagawa nyo para sa akin. Pero ako, ginawa ko na ba lahat para sa inyo? Kaya masasabi ko, matatawag ko yung sarili ko na selfish kasi I'm always looking. Hindi lang ako. Alam ko meron makaka-relate nito. Meron mapapaisip na ginawa ko na ba lahat na dapat kong gawin para masabi na hindi ako naging selfish. <laughs> Yun lang.
Sabi nga nila pare, Yung sasabihin ng ibang tao sa'yo does not define you. Pero yung sasabihin mo sa sarili mo kung sino ka, it is you.
Sabi ko nga, we are here, we're discussing things para magbago tayo. Di ba? Yun yung na-realize ko din na hindi naman pwedeng palaging ako lang. Kailangan, kumbaga, minsan ko na nabanggit to, naghahanap ka ng sukli, eh hindi ka naman nagbayad. Sino ka? Lesson learned. Anyone can start.
Ah, edi, ako na. So, eh, ako sabihin ko, lesson learned, acceptance. It is what it is. Yun lang yun. That is life. Acceptance, alam mo yun, minimize your regrets, move on. Things happen for a reason. There's nothing constant in the world except change.
Akin, ano, compassion. Yun.
That's a nice one. Yeah, that's a nice one.
Oo, kasi kanina pa ako nakikinig. Bakit nga ba ang mundo, lagi tayo nag-uusap? Kahit anong discussion, kahit anong topic, tungkol lagi sa atin, which is very bad. Sabi natin, nag expect ka, ganito, nag expect ako. At kasi nga, umiikot lagi yung circulation sa atin. So, bakit hindi natin subukan sila naman?
Is ano yung natutunan mo about yourself? Alam mo, no matter how old you get, meron kang realization na somehow you still don't know everything about yourself. Meron at meron ka pa ring mga bagong madidiscover tungkol sa sarili mo. And just by listening to this live alone, ang dami kong realization na marami pa akong hindi alam sa sarili ko na I want to learn. Kasi naging busy ako with so many things, taking care of the family, and I forgot about myself. So now this, me being on TikTok, this is about me. And I am not afraid to say na siguro ito naman yung time na I'm going to be selfish. Dito lang sa aspeto na to, 'di ba? Kasi ito yung happy place ko and this is where I wanna be. So, don't be afraid na alamin niyo yung sarili niyo, kilalanin niyo. If you feel that you have not given enough for others, go ahead and do it. Pero if you feel that you've neglected yourself also, this is your time to pick yourself up. And alam mo, hope for the future pa rin. Kaya nga ako hopeful. 'Di ba? I'm hoping for a better future. Yun.
Lesson learned, sino ka? In one word. Sabi ko selfish ako, pero yung natutunan ko, mabuhay tayo sa kasalukuyan. Yun lamang po. Nasabi nyo ng lahat, sa akin, yun yung natutunan ko. Mabuhay ka sa kasalukuyan. Gawin mo yung alam mong tama. Gawin mo ang iyong mga natutunan. Mabuhay ka sa kasalukuyan at gawin mo yung mga alam mong tama na natutunan. Ayun, sa muli, maraming maraming salamat.
Guys, maraming salamat sa inyo.
May
Dito ko natatapusin.
dadagdag ako.
Live. Ay,
Di pa tapos?
May dadagdag pa ako.
Mamaya na.
Mga
I thank you ulit. Maraming maraming salamat sa inyo. Tingnan mo, dalawang kamay pa yung pagsaludo ko sa inyo. Na-enjoy ko yung live na to. Thank you, thank you so much. And again, it's not goodbye. It's always see you later, guys. Thank you.
See you later.
God bless.
Laters. Bye-bye.
Morning.
Bye, y'all.